Maraming salamat po sa inyong comments, makabuluhang suggestions. Ayan, sa puntong ito, meron pa bang katanungan? Maaari na nating bigyan ng synthesis ang programa bago tayo magpasalamat sa mga tagapagsalita. Sa forum na ito ay napag-alaman natin na ang compensation ay isa sa mga pangakong hindi dapat mabaon sa limot. Ibinahagi ang makasaysayang kaso laban sa estate ng dating Pangulong Marcos at napag-alaman din natin na ang mga biktima ay hindi naghabla dahil lamang sa pera. Ang kompensasyon ay hindi lamang pera. It was never about the money, ika nga ni Dr. Maynard Mendoza. Ang pangako ng compensation ay pagpangako ng pagkilala sa mga sakripisyo at paghihirap na dinanas ng mga biktima sa marahas na kamay ng diktaturang rehimen ni Marcos. Ang nakakalungkot ay tuloy pa rin. Sa kabila ng Anti-Torture Law of 2009, sabi nga ni Ms. Rita Melecio, marami pa rin ang kaso ng paglabag sa karapatang pantao ang dokumentado. History repeats itself. It is bound to sound like a broken record unless we learn our lesson. Kailangan na nga ng historical closure. Ang tanong ay kung paano gagawin ito. Truth, justice, and compensation. Mahalagang lesson mula sa forum. Ang mas malaking katanungan ay kung paano tutuldukan ang paglabag sa karapatang pantao. Kailan gagawin ito? At ang sagot nga, sa open forum nakuha natin, the time is now. Sabi din kanina ni Dr. Maynard Mendoza, full satisfaction cannot be attained. It is a personal choice. But we have to remember that the aggressors will always want to forget, while the victims will always want to remember. This is a call for all of us, to our students, to take time to know your history, to reflect on the remnants of the martial law years, and a call for all of us, never to forget what happened. Salamat sa lahat. Salamat sa mga naging tagapagsalita siya. Siya nga pala, pinapaalala pala na kung hindi nyo naabutan ang talakayan, mapapanood nyo, maririnig muli sa website. Tandaan lamang yung URL, yung link. At pwede rin kayong magpalitan ng discussion. Itutuloy ang discussion doon. Magbibigay din ng token sa mga speakers, si Director Jose. Maraming salamat.
I'd like to call the speakers one by one muna. There is a book that was published recently about martial law and the recording some of the details. So this is a fitting tribute and a fitting memorial to the victims. Una si Bobby Diciembre. And Fe Mangahas, Rita Melecio, and then Attorney Domingo, and and then finally to Boy Mendoza. Salamat sa inyong lahat and